Si Miss Hanilet po ma'am ay pinukpok pa po sa ulo yung isang polis natin na nag-sustain po ito ng napakalaking bu bukol po sa kanyang naupo at dinala po sa ospital. Pero in spite of that ma'am, wala pa rin pong uh, uh, nag-harm sa kanila, wala pong nanakit sa mga polis natin at uh, hinayaan po na ganun yung mga panlilita po nila at uh, action po nila sa atin. Makita, mapapakita ba natin yung video? Pwede po natin mapakita para mapanood po natin lahat? Ma'am Jean, pakidescribe nyo nga po yan. Yan po ma'am yung picture po. Binler lang po natin ng konti po yung mukha po ng ating uh, babaeng polis na tagasaf. Sila po kasi ma'am yung uh, umalalay po doon po kay uh, Miss Hanilet at saka sa kanyang anak po para itabi po sila pansamantala. Ayan po yung napakalaki pong bukol at meron po dyan na video po na talagang nakita po doon at nakaptured po na pinukpok po ng cellphone po ni Miss Hanilet yung uh, ating polis po. Sa ulo po yan, hindi pa, pinasiti scan po ba yan? Kasi ulo po yan. Tinala po, ma'am. Ayan po, yung video po. Yun po, yung kitang-kita po kung paano po niya hinampas po. Ito yung, yung gawin niyo! Ito yung gawin niyo! tapunan din ma'am, sa video, is tinatabi po sila kasi po uh, ang haba na po ng panahon na ibinigay sa kanila and it has come to a point po na nagdesisyon po si General Torre na it has to stop kailangan na po nating kumpletuhin po yung proseso kaya ang ginawa po ng mga pulis po natin itinabi po si Miss Hanilet at saka yung anak po niya para maka makuha na po natin si uh, dating pangulo po at madala po sa sa bus po nakikita po natin doon sa video, parang moving forward. Itong si uh, si Kitty, yung anak. Saan siya papunta nun? No? Parang pumipilit siyang pumunta paabante. Saan po siya papunta no? Gusto po nilang bumalik, ma'am, doon po sa, sa area kung an, saan po yung ating dating Pangulo po. So yung mga kapulisan po natin, uh, parang hinaharangan oh, na lang sila? Eh, Opo, oh, eh. kinire-restrain po sila, nilalayo po sila at hinaharangan para hindi na po sila bumalik po doon sa area kung saan po nandoon po yung uh, ating dating Pangulo po. Mm -hmm. Kasi maganda po maipaliwanag yung sitwasyon na yan. Kasi po baka magkaroon ng ibang kwento at sabihin na nahahara sila. Yung pala sila po yung uh, moving forward, going forward para po puntahan muli ang dating Pangulo. Yes po ma'am, yes po. Okay,